Ay, Mang Romy, magandang umaga.
Uy, Berto.
Hmm.
Uy, kumusta nga pala yung tindahan mo?
Ah, ayun, medyo matumal yung benta kasi puro Q R yung hinahanap ng mga ano, customer ko. Eh, wala namang Q R. Ano ba yan?
Hmm, Q R?
Hmm.
Parang kankolek.
Kankolek? Ano ba yung kankolek?
Di mo alam yung kankolek?
Hindi, explain mo nga sa akin.
Ganito yan. Ang kankolek ay ang digital wallet ng Peddlr na ginawa para sa mga merchant o may-ari ng tindahan katulad natin para makakolekta ng bayad sa mga customers gamit ang iba't ibang digital consumer wallet at banking apps. Yun yung kankolek.
Ah, ganun ba? So, bale, pwede na ako makapag-kolekta ng bayad gamit yung Q R?
Oo, through Q R, pwede nang magkolekta ng bayad.
Tapos, kahit anong e-wallet tsaka mobile banking?
Yes!
Eh, napakaganda pala niya, no?
Ganun kaganda yung kankolek.
Tapos, ano namang benefits ng kankolek sa katulad nating mga negosyante?
Ano-ano ang mga benefits ng kankolek para sa katulad nating mga negosyante? Unang-una, libreng gamitin at walang charge ang merchant sa pagkolekta ng bayad. At ito pa, pangalawa, walang limit sa amount na pwedeng ikolekta. Di ba ang ganda?
Ganda nga.
Meron pa.
Huh?
Pangatlo, mabilis at safe ang pag-send out ng pera na ikokolekta. Di ba?
Ang ganda nga.
Ganda. Meron pa.
Ay, di pa tapos.
Di pa tapos. Ito, pinakamatindi to. Insured ang wallet balance mo hanggang five hundred thousand via P D I C ng Bangko Sentral. Di ba? Yung balance mo, yung wallet balance mo, insured ng Bangko Sentral.
Ganda. Safe na safe nga, ano?
Safe na safe yan. Meron pa.
Ay, di pa patatapos.
May panglima pa.
Ano yan?
Itong pinakamatindi. May extra kita sa bawat transaksyon.
Ay, grabe naman, Ben.
Di ba? Sa bawat transaksyon natin through kankolek, may extra kita.
So, bukod dun sa tubo mo sa tinitinda mo, may extra kita pa.
Oo, may extra kita ka pa sa loob ng kankolek. Di ba?
Grabe.
Ang ganda, di ba?
Oo, ano?
Ay, gagamit na rin ako ng
Ganda ang kankolek.
Yan, oo pare, maganda to.
Oo, para ano, ganyan din.
Para pag hinanapan ka ng Q R, may sagot ka na.
Oo.
Yan.
Sige. Okay, sige, sige. Sige, Mang Romy.
Gagamit na rin ako ng ano, kankolek.
Maraming salamat.
Sige. Diba? The best. kankolek.
Kankolek, ang e-wallet ng wais na tindera. Lahat pwede dito!